Ano yung mga pinagagawa nila and especially, di ba, ayoko na rin masangkot sa mga kumbaga, ano-ano pang mga issues,
Okay.
Thank you very much.
especially pagka masyadong gwapo yung tao, di ba yung gano'n?
Wait lang, wala pa nga eh. One pa lang.
Para bang ayokong merong nagseselos sa akin na kahit sino.
Si ano, Jeric, okay naman pag nagkita kayo.
Oo, naging okey na ba kayo?
Okay naman. Ayos naman kami. Hindi naman kami ever naging hindi okay.
You still communicate? Hindi naman nasira yun or no?
Yung best friend nga niya bumibisita sa akin lagi sa set, si Ren.
Sino ba ang best friend niya?
Si Ren, si Mama Ren. So, he always visits me when he has time.
So Sheryl, hindi niyo mapagbibigyan ni Romnick ang mga fans niyo kasi ang lakas ng demand eh na
Ako <laughs> doon, ever since before, never ko tinanggihan.
Okay.
No? So, yung sa akin lang, I guess it's a matter of his time and it's in God's time. So, siguro, alam ko lahat excited na magkaroon kami ng reunion.
Yun nga eh.
Sino bang hindi, di ba? Pero that would be up to the one up there kung kailan niya kami pagsasamahin sa isang proyekto.
Sheryl, tapos ka na sa ayaw mo na balikan ng politics.
Okay. Oh, thank you very much.
Yeah, masyadong mapolitik.
O, taga.
Actually, politics is actually very complicated, just like <laughs> showbiz. But then, all I can say is that I've done it, I've surpassed it, I've gone through it. Hindi ko siya basta na lang nilayasan. Kumbaga, tinapos ko siya nang nakataas ang aking noo because I did everything right and wala akong inabuso. And yun lang yung aking maipapakita dun sa family ko na doon na dun sa Manila. So, that's it, di ba? That's it. It's just complicated. Showbiz is
Okay.
Rose, thank you na raw, Rose.
complicated enough and I don't want to complicate my life.
Hoy, nananahimik ako dito, ah.
Thank you, Sheryl.
More than that.
<laughs>
Eto, nakikinig.
Thank you na, Rose.
Thank you, Sheryl.
Wala namang humaharang. May mga kaibigan lang.
Oo. Yes. Kasi sa role mo sa Abot Kamay na Pangarap eh. <laughs>
Ano yan, sa Lilet Matias, Attorney at Law.
Oo. Oo.
Ano yung tanong mo ulit, Noel?
Ano kung wala naman may sumampal sa'yo, may kumakausap sa'yo.
Bakit naman ako sasampalin? Unang-una sa lahat, alam naman
Correct, 'no ba?
Mga fan ni ano, ni Jillian Ward.
nila na unang-una sa lahat, alam naman ng mga tao na ang ginagawa namin ay acting lamang
Nino?
Hello po, good afternoon po sa inyong lahat.
at sumusunod kami sa storya.
Ako po si Prince Tino, P-pop
Hindi naman ako yung sumusulat ng storya
Ni Joe Perry.
artist from ABS-CBN Star Music and SM Circle.
at may director din ako na sinusunod. At gano'n ang trabaho ng artista.
Siyempre po, una po sa lahat, gusto ko pong i-congrats ito pong muli ang Skinlandia
Hindi ka pwedeng maging maarte.
Kaya ano
sa opening po dito sa SM Fairview.
Maayos ang role mo, mapabida, mapakontrabida, kailangan gampanan mo ng maayos.
And Tito Rans, thank you po sa lahat. And sa mga kapwa artist ko po, sa lahat.
Kay siya ano ka dito sa SkinLandia,
Signed a
So thank you po.
ex-deal?
contract with them also.
Ah, so isa ka sa mga endorser na nila ngayon?
Yun ang pagkakaalam ko.
Pero Sheryl, gaano ka ka-vain sa ano mo talaga?
Okey.
Ka-vain?
Oo.
Actually, hindi naman gano'n talaga ka-vain doon. Siguro alam naman natin lahat na there comes a point in our lives na we really reach that certain age na kailangan <laughs> nating takpan ng mga gray hair natin. <laughs> Diba? Mas mabuhok ako. Pag sa skin naman, simple lang naman ako. But then, this is a blessing na actually ginawa ako sa isa sa mga aalagaan ng SkinLandia. And I do thank Noreen and my manager for making that come true. And syempre, kailangan naman namin mga artista dahil puhunan namin ang buong pagkatao namin. And siguro, blessing na rin na galing ako sa pamilya ng mga artista, mapa sa pamilya ko sa side ng dad ko or sa side ng mom.
Ng mga mestiza, gano'n, 'di ba?
<laughs> Hindi naman ganon, kundi alam ko na medyo maalaga talaga, both sides, kasi kailangan naman talaga.
Oo, oo.
Kailangan alagaan ng sarili, lalo na habang nagkakaedad, kasi marami ka ng mga <laughs> nararamdaman sa katawan mo. It just doesn't show because I guess I do exercise as much as I can. I eat healthy.
Anong exercise mo?
Naghuhula hoop pa rin ako hanggang ngayon.
Ah, hula hoop talaga,
Oo, naghuhula hoop pa rin
Ah,
oo.
ako.
kaya.
But then I do lift weights also. So, kailangan kasi yon ng ating mga katawan habang nagkakaedad para yung consistency, pati yung regularity, at saka para mas maging flexible pa rin kasi di ba nawawala yung flexibility habang nagkakaedad. So, since I love to dance also, nakakatulong din yun.
Sa skin mo, paanong basic mga pag-iingat mo,
Basic lang naman na
Mga routine mo.
routine mo?
routine. Pag sa skin, di ba, pagka halimbawa meron kang makeup, tinatanggal mo. <laughs> Pagkatapos nun, usually I just use Cetaphil. That was since time immemorial na nag-start ako sa showbiz. And then probably, pagka mga nandito ako sa mga ganitong klaseng places like SkinLandia, ang gustong-gusto ko lang gawin is yung magpa-cleaning ng face.
Dapat di tinabi.
Especially yung pores, yung pore cleansing, kasi ang dami-daming mga makeup na actually nagko-collect sa loob ng pores ng skin mo. So nagka-clog.
She have you tried na yung mga botox, yung mga gano'n?
Ang Botox, hindi naman talaga. Actually,
And are you for that?
wala, no.
Kasi
Actually kasi, since my aunt and my mom, di ba, they're both actresses, at saka wala naman kasi silang ginawa really with their faces to enhance it.
Oo.
Talagang it's purely dieting and exercising and massaging <laughs> their faces, nakikita ko. And bilin kasi sa akin ng aunt ko kung ano binigay sa'yo ng Diyos, Make do with it and be thankful, be grateful. Especially, I have no problem with enhancements or anything like that because kung makakatulong sa isang tao to build up their self-confidence, wala akong problema doon.
Pero sinasabi nila kasi ano, 'pag daw like sa mga artista umaarte 'pag, <clears throat> excuse me, 'pag sobrang botox na, parang hindi na
It's just that,
Gumagalaw.
gumagalaw yung mga mukha.
Hindi, I do, kasi I've seen some of my friends who's done it na rin dito sa showbiz. I have no problems with it. Siguro pag konting-konti lang yung Botox. But then there are times talaga, like with some of my friends na mga, hindi lang artista, kundi mga journalist, minsan wala nang expression talaga raw.
Oo. May mga alam ka, oo. Ah.
So it's so hard even if they trying to be empathizing to a situation, <laughs> sympathetic.
Sa mga artista, mga kasamahan mo, wala kang napapansin na gano'n?
Ikaw, She, hindi ka ba nadi-distract? Nadi-distract kapag ka-eksena mo yung isang artista na parang punong-puno ng botox 'to. Hindi ka ba nadi-distract?
Meron ka na bang naka-eksena?
More naman. Pag gano'n naman, no, honestly speaking, marami sobra galing ng mga, yung mga enhancements, talagang sobrang gagaling naman.
<laughs>
And iba na talagang science and technology natin right now. But then, as much as possible, kung ano yung training ko, no, sa aking tools of the trade, especially like workshops and acting, meron namang mga lugar na pwede kang tingnan mo na hindi mo kailangan tingnan sila directly para hindi ka ma-distract. But then, honestly, if that's the way, they feel more confident with themselves, di ba? I mean, let them have it because una-una sa lahat, ako ha, ito lang naman ang motto ko sa sarili ko, especially sa work ko, for as long as you're not actually trying to complicate my work, then do your trip. Alam mo, ibig sabihin, kanya-kanya tayong trip, di ba, sa buhay?
Okey.
Ganun tayo.
Okey. Che di
Pero pagka nakaka-apekto na sa aking trabaho, doon ako magkakaproblema.
'Yon. Che, dito sa SkinLandia may aesthetic sila, eh, may mga surgery, may mga gano'n silang offer na services.
And I will let <laughs> Tempting.
Ikaw ba eh, yun nga, ikaw ba meron kang plan to take it or any?
<laughs> Tempting. But no. Actually, it's tempting, di ba? But then coming from a family of medical doctors too, dun sa side ng mom ko, medyo kasi pagka ganyan, they caution me, di ba?
Hmm, mm.
Dahil we know of our side effects and all that stuff. Although alam ko naman na pinag-aaralan naman yan ng mga cosmetologists and the doctors here, I'm sure. Kasi specialty nila yan. But then, since at my age na nga, I'm already in my 50s, all I want is nice skin, di ba? Yung ganyan, healthy skin, just a healthy glow, malinis lang ng mga pores, and then, if ever, actually, ang gusto kong itry, yung para sa mga mahihilig sa nagwo-workout. <laughs> Yun yun. Di ba yung parang ano, capsule nila. I don't know what it does, but then I'm actually kind of interested in that.
Ah.
I don't know if it has something to do with sweating, pero that's something that I am interested in.
Ano ang pangalan niyan? Anong procedure 'yan?
Slimming capsule yata.
Oo, parang ganon, parang ganon for people who like
Oo. Parang wala kang makeup ngayon, parang Ang simple-simple mo lang ngayon pero na-maintain mo pa rin talaga yung youthfulness. Pero itatanong ko lang sa'yo, anong feeling mo kapag may lalaking bumati sa'yo na ba't parang ang ganda mo pa rin?
First of all, syempre, nakakataba ng puso. And at the same time, I guess it's not because I want to be eternally young or youthful.
Gaga.
It's just that first, di ba, alam natin na ito talaga ang bread and butter namin, mga artista, yung buong package namin. And at the same time, at my age, I would really love to age gracefully. So, since you know na I'm still in the process of like, not seeking out for another relationship, but having more friends.
Parang may ganyan ka nga, eh.
And if the event happens that I do have another relationship, di ba? Of course, I want that person to feel confident na kasama ako.
Oo.
Di ba? Because actually,
Pero open ka na this time?
Ready ka na bang magkaroon?
merong apat na nanliligaw, pero
Oo.
Wow!
they're not here from the Philippines.
Wow!
4 kung 4.
They're from
4 lang ba?
4 lang?
Oh, parang mas marami pa yata.
O yung apat na yun,
<laughs> Ateng, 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 help! <laughs> Tungkol sa manliligaw daw.
Pero hindi,
Kasama ba diyan yung ano
Alam ni Ateng kung sino yung iba doon. Alam niya.
ine-entertain mo yung 4 na yun?
With the permission of my daughter, I do communicate with them.
Ah, okey.
But see, pagka wala kasi akong taping na ginagawa, what I tend to do is go to Udemy, pagkatapos collect diplomas. <laughs> Like with art therapy, ganyan, because I just finished the course, ganyan.
Ah.
And then now I'm doing another course to actually help enhance me and to help not get me bored.
Pwede taga showbiz yun, yung apat na yun. Abroad, sabi mo. Mga foreigners.
Ano, they're foreigners. And then,
Kasama ba diyan yung sa Turkey?
Ay, sa Turkey, oo.
hindi ko naman dinedenay. <laughs> Hindi ko naman dinedenay.
Ah, yun na, mm.
Hindi ko naman dinedenay. But then you know what? It's just so difficult for me to have another whirlwind romance because I'm not at that age anymore na 20s ako or 25, di ba?
Hmm.
Because, pagka ganun ka kabata, then you have a second chance. But then at my state in time right now, my face right now, syempre, marami na rin akong pagsusubok na actually kinasangkutan or actually na-experience sa buhay, pinagdaanan. So, ayoko na yung ma-experience pa ulit as much as possible.
Pero paano yung factors na ko-consider mo para pagpilian dun sa apat?
Actually, <laughs> ito lang naman yung sa akin. First of all, they have to be very responsible. I'm not really looking for somebody who looks like a model.
Hmm.
I want somebody who I can depend on and somebody na I can work in partnership with. Because ayoko yung parang nagkakaroon kami ng parang paligsahan pagdating sa aming mga career. Kasi doon kami usually hindi nagkakatugma.
Ayaw mo na rin sa younger than you?
<laughs>
Or maling sa young actor, yung younger actor.
Actually, this is my problem.
The people who actually like me right now, who are in Turkey, are younger than me.
Younger.
But they do look a little more mature because nga, I guess since we're Asian or
Hmm.
Oo, foreigner.
I don't know, we look younger.
Oo, mga Europeans.
Especially sa side ng mother ko. So they actually get, what do you call this? They get surprised when I tell them my age. And they don't believe.
Oo nga. At nakakatuwa 'no, nabuhay pa yung sa inyo ni Anjo.
Yan yun. Hindi, nagpapakatotoo lang naman, di ba?
Oo.
Because na ano, natanong, so hindi naman kasi ako yung ano, yung isang tao na parang I would keep it, lalo na kung nangyari naman.
Oo.
Pero siyempre hindi nakasama ang past sa pwedeng maging future.
<laughs> Masaya na kaming friends, ganun kami. But I really do admire him and everyone naman na nandun sa past ko na maayos naman nilang naitataguyod yung kanilang mga pamilya at mga anak nila.
Ah.
And friends talaga kayo ni Anjo? I mean 'pag nagkikita kayo, wala?
Oo naman. You know what? Dahil may pinagsamahan naman kami and he's always been nice to me and this family has always been nice to me. So, what could you lose by having a friend?
Mas friends kayo ni Anjo kaysa ni Romnick?
Diba? Yun yun. <laughs>